Mga ka-cube, sa tingin nyo? Ito o ay yung CX5. <laughs> Tingnan natin, wala pa yung kausap ko eh. Hintayin na natin. Ganda, di ba? Sobra. Tingnan natin. Yon, isang magandang araw mga ka-cubes. Ito, araw ng Miyerkules. So bali ito, andito tayo ulit sa Mazda. So bibigyan ano, <laughs> tumawag ulit. Meron daw special offer. Tingnan natin kung special offer nga ba yon. Tingnan natin, makipag-usap ulit tayo. Tingnan natin kung maganda yung offer, pag-iisipan ulit natin. So yon, bigyan natin ulit ng chance yung isa. Mukhang nangungulit talaga, mukhang kailangan ng kota. Pero yon, kung maganda yung numbers, kung suswak sa budget natin, pag-isipan pa rin natin. So yun, tara, pasok tayo sa loob mga cubes. Tingnan natin kung makakabili ba tayo ng bagong sasakyan. Hindi pala bibili, makakautang. <laughs> Tara, pasok tayo sa loob. Pasok to ah. CX ano to? CX5 to ah. Yeah, this is CX5. Bagong CX5, yeah. Ito, bagong CX5 to mga ka-cubes. Nadagdagan na nila to. CX5. Yeah, ito na nga yung bagong CX5 mga ka-cubes. Bagong CX5, ayun yung 6, 650, 690, 630. Yun. Tingnan natin. Ano mas maganda. Yeah. Yeah, that's nice. Bagong loob kaso para parehas lang ng ano natin mga ka-cubes eh. Pareho lang. Pareho lang siya. Walang pinagbago. Wala nga siyang pinagbago. Wala siyang pinagbago. Ito naman kaso hindi made in Japan to mga ka-cubes. Ito ang kursunada ko mga ka-cubes. CX kaso top of the line to. Top of the line yan. Masyado mabigat yung presyo. Ayan, mga ka-cubes. Top of the line siya. Mabigat siya. Magkano sticker price nito? 2024 Mazda CX90. Ganda talaga kasi oh. Ang ganda tignan nito. Ang ganda niya tignan. Ayan oh. Luwag yun. Ang ganda niya. Pag naka-fold yung ano. Ang luwag niya. Oh, 690. All wheel drive. Ang ganda. Ganda talaga oh. Luwag mga ka-cubes. Kung talagang 500 lang ito, kakadain natin to mga ka-cubes. Pero itong model na ito, ito yung pinaka top of the line. Pero kahit yung susunod lang na model, yung base, ano kaya ka ano yun? Tinatago nila yung sticker price eh. Tatago.
Ganda, no? Laki ng gulong, oh. Pero 19 lang yung ano, 22 eh. Ito yung top of the line niya talaga. Ganda, di ba mga ka-cubes? Mga ka-cubes sa tingin nyo. Ito. O, ay yung CX5. Tingnan natin, wala pa yung kausap ko eh. Hintayin na natin. Ganda, di ba? Sobra. Tingnan natin mga ka-cubes. Sino ba yung ano?
Few moments later.
So yun mga ka-cubes, medyo over budget pa rin tayo talaga. Hey David, mga ka-cubes, nakausap na natin yung manager ko, no. Piniga ko lang gusto. Wala. Hindi talaga kumuha ng bagong sasakyan. Ano tayo? Maganda sana. Kaya natin. Kaya naman natin. Mas mababa talaga siya dun sa babayaran natin ngayon. Kaya lang, hahaba eh. Hahaba yung babayaran na naman natin imbis na tapos na tayo. Buti sana kung talagang $500 lang o yung babayaran ko a month. Okay na yun. Okay na okay yun. Ang kaso, wala pa rin. Talagang lampas pa rin siya ng 600 eh. Kung hindi siya lampas ng $600 a month, eh talagang malamang sa malamang 50%. Baka pag-isipan ko talaga. Pero since lalampas pa rin ng 600 a month, yung magiging bill natin sa ano, wala. Sabi ko hindi muna. Hindi muna tayo, ano, so run to the ground muna natin itong na ating sasakyan. So okay pa naman siya. Yun lang, natatakot lang kasi ako talaga sa transmission nito. Ano eh, medyo tumutunog-tunog, so papacheck ko na lang kung sakali. Pero hopefully hindi naman yung, baka yung brake lang daw yun sabi ng kasama ko. Kaya yun, so bale ito. So balik na tayo sa trabaho. Bali, lumabas lang ako ng trabaho <coughs> ng maaga kasi meron tayong appointment sa doktor. Natapos ng maaga, kaya dumiretso tayo dito sa Mazda. So yun, so bali yun. So may idea na tayo. Tinaas pa niya yung value ng sasakyan ko, naging 19.5 na. Bakit hindi na lang niya gawing 20,000, di ba? So para at least kung ano, mas mataas na yun, oh, mas mababa pa ng gusto, di ba? So sayang eh. So anyway, so yun. So pero may another option. Sabi ko, send na lang niya yung ano, yung number sa akin, pag-iisipan ko maigi. So ganun, yun na lang muna mga ka-keep. So bale ito, so kita-kits ulit tayo. Marami pong salamat. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat!